Share ko lang guys yung about sa NMAX version 2 mga boss. Bale, maingay yung makina niya.
Pakinggan mo kung saan nanggagaling eh.
So, step by step, bubuksan natin yung cylinder head nito mga boss.
Mga sasakyan.
Bale, top. Bale, ano nangyari sa kanya? Alaga naman sa langis yung motor. Tapos bigla naman lang siyang umingay. Bale, check natin yung valve clearance dito. So, okay naman yung clearance niya. Hindi naman siya gano'ng kalaki. Hindi naman ganun siya kaluwag. So, dapat pag bubuksan niyo ito mga boss, kailangan naka-timing yung cam. Gumagalaw yung rocker arm niya sa intake at saka sa exhaust. Para kung sakali, yun kasi yung proper bago nyo baklasin. Yung cylinder head kailangan naka-top dead center yung ating piston. Bago nyo baklasin yung makina. So, step by step up, titingnan natin kung anong sira ng motor mga boss. So, babalitaan ko na lang kayo. So, ito nga pala mga boss, chinek ko yung bearing. So, pakinggan nyo.
Hmm.
So, dito talaga nagkakaproblema minsan yung issue ng NMAX natin.
Subscribe mo nga pala yung channel ko. Ako narinig dito.
Aerox, o pa Aerox man yan. Version 1, version 2 na NMAX Aerox. So, dito bumibigay yung pyesa kahit alaga mo sa langis. Bibigay at bibigay talaga. So, ito na mga boss, nabuo na natin yung NMAX. So, okay na siya mga boss. Bale, tinakbo niya is 25,000 kilometers. Share ko lang yan mga boss. Bale, kinat ko lang yan para kung sakali. Yun lang yung pupuntahan nyo kung buo naman yung tensioner. O kaya alaga naman sa langis yung motor. So, kung ganito lang bigyan natin mga boss, thank you. At salamat sa inyong panonood.